Yung kalabaw, oh, nakain ng sariwang damo. Yan. Maliit pa siya, guys. Yan. Patatabain na yan. Guys, yan, oh. Ang lakas ng kumain ng damo. Yan. Yan, no. Tataba na siya, guys. Yun, oh. Madami siyang kumain ng ano, damo. Tapos pinakakain pa rin ito ng feeds. Tapos pinaiinom ng tubig. Yan. Guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. If you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Uwel TV. Maraming salamat po. Bye-bye!